Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa supermarket. Bibili tayo ng ating makain dito. Ayan, oh. Mga tinapay. Sarap ito, oh. Daming tinapay, mga kubos ito, oh. Wala dito yung binibili namin ni Kuya Ray ng tinapay. Ito ata, sais naman ito. Ito, magkano kaya ito? Naubos na, oh. Ito, parang ano na ito, oh, masarap din ito. Yan. Sa Lulu lang ito eh. Masarap to siya sa ano, lagyan mo ba siya ng ano, ng palaman? Masarap ito. Siya ba ya? Yan oh, kadami oh. Bili tayo ng ano, yogurt. May mga cheese na rin na ready to ano na oh. Ito naman sa mga Pilipino. Pwede na ito. Okay. Wow, ang sarap ng opya. Kaya lang kamahal. Sais. Ito rin. Yan. Siya ba ya guys, salamat po. Bibili lang ako ng pangpalaman ko nito. Ayan. Thank you, thank you so much. Good evening. Ayan. Good night po sa ating lahat. Bye-bye.